Hello guys! Welcome to my vlog. So, andito naman nga ako guys. Punta nga pala ako ng BONANZA. Dito ko sa tapat ng BONANZA guys kasi may bibilin ako.
Oo, ha?
So ayan nga guys, nasa loob na ako ng BONANZA at naikot-ikot muna nga pala ako dahil titingin nga ako ng gulay guys. So ayan nga pala yung mga prutas, ang sariwa ng mga gulay nila dito.
Ay, may pechay.
At may nakita nga pala akong pechay guys. So ayan, dahil nakakita nga ako ng pechay, bumili na nga pala ako ng pechay niyan. Then, iikot muna ako dun sa kabila. Ayan, ang ganda ng mga prutas nila dyan guys.
Ay, guys, ang mga fruits.
Sobrang sariwa at ang mumura pa ng mga paninda dito. Kaya marami bumibili dito sa BONANZA eh. So ayan, dito muna tayo iikot sa mga groceries. Titingin tayo ng ihalo sa ating pechay. Ayan, so hanapin muna natin guys yung ating sardinas. Ayan, nakakita na nga pala ako dito ng ayan, sardinas. So, dito nga pala ang sardinas. Isa lang nga pala yung binili kong sardinas guys kasi nga ilulutuin ko lang naman to para sa panggisa dito sa ating pechay guys.
Sardinas.
Ito lang ihalo natin for today's video guys. Dahil nga tipid muna tayo dahil wala pang sahod. So ayan nga, ipapakita ko muna guys.
Pansit.
At din bumili nga pala ako guys ng pansit para lulutuin ko sa Wednesday sa day off namin. Ayan nga pala guys yung mga sale dito sa BONANZA. Ang dami talaga ditong sale. Sa araw-araw mumura na mga paninda dito. So ayan nga guys, pauwi na ako pala. Papunta na nga pala ako sa counter niyan. At magbabayad na rin nga pala ako dahil nga anong oras na rin. Bye-bye na rin guys. So see you guys.
Hi guys.
And sana guys, huwag niyong kalimutan guys. Suporta na aking YouTube channel. And subscribe na rin guys. Bye-bye. So ayan, pauwi na ako guys niyan guys. Nandito na nga pala yung aking electrical bike. Bye guys!